Hello, hello, hello. Andito na naman ang person maglalakad. Nagpapatahi na naman ako ng damit ng aking amo. Kamusta ang all and every all? Asa na kayong ating kabayan dito? Nakawala na siya. Pauwi na. Papunit pa yung aking lalagyan. Oh. Ayan. Malapit ng mapunit ang ating binibitbit. Wala yung aking mga amo sa bahay. Hindi ko alam kung saan sila pumunta. Kaya alis na lang ako. Kaysa sa hintayin ko sila. Mm, doon sa dulo may ibang lahi. six twenty ano na. six thirty na pero mainit pa din. Hindi ako magsalita kaya andyan yung ano. Baka ma... Baka maano ko yung aking amo ko dito. <laughs> Andyan si ano ay. Si Bulldog ay. Nilalakad na naman si Bulldog ng kanyang amo. Ay amo. Kanyang yaya. Ah. Wala. Na-flat ang sasakyan oh. Bago pa naman sana. Pero sira. What is the matter? Kili-kili matter. Ito na tayo. Yung partner ng aking uniform na pangbaba ay iba sa pang ibang kulay sa pangtaas. Kaya, bahala mo diha. Basta ako wala, wa ko'y paki. <laughs> Walang nakakaalam sa bahay na umalis na ako. Or lumabas ako ngayon. Or naglalakad ako. Kasi wala pang tao dun kanina sa bahay. Sa baba. Pingkis-pingkis na yung atong fresh lock. Kaya mainit palagi. Mainit pa. Ang hangin ang mainit. Pero wala nang ka, ay, wala nang araw. Siguro usbong ito ng ano. Usbong ito ng semento. Kaya puro semento dito, day.
Ay, ay. Buhay. Hiramin ko sana yung bike ng aming ano, houseboy. Pero maganda man maglakad ay maganda maglakad. Kaya para na exercise tayo. Ang ating taba-taba sa tiyan matanggal. <laughs> Ay na lang. Siguro ma-curious naman yung mga andun mamaya sa ano ba? Dun sa tawag nito. Diyan niya. Pinkish kaayo ang aking fish lock. Walang dumadaan na sasakyan ngayon. Hmm? Bakit? What is the matter? Kili-kili matter. Ay, na lang. <laughs> Natawa man ako sa aking uniform ay. Walang patutunguhan ang ating uniform. Kaya hindi siya. Pati ikaw nag-undang daw. Naglilinis ng sasakyan si Kuya. Magtabok tayo, magtabok. Kay para hindi na tayo magtabok doon mamaya sa kabila. Ha. Nagchismisan pa silang dalawa. <laughs> Bahala mo diya. Basta ako kamaagi ko. Hala. Ano ito? Ang fish lock mo. Titingnan ko nga kung ilang minutes to. Kung ilang minutes ko makayang lakarin ang fra. Fra ang tawag kasi maliit lang siya na supermarket. At yung aking camera ay dalawang bar na lang. Full pa man to kanina. Ginamit ko kasi ito last time. Tapos, amo ko yata ito. Akala ko amo ko yung dumaan bago lang. Eh, pareha kasi ng sa kulay ng sasakyan. Hindi pala. Yung tuloy, hindi ko na alam kung ilang minutes na to. Pero titingnan natin. Ah. Malapit na eh. May bunga na naman yung mga dates dito. Ang dami na naman nilang tawa-tawa. Pagda ko. Ayan. Ang ganda ng sports car oh.
Nag-harvest na pala sila ng ano. Magan masarap to na dates eh. Ito oh. Ayan yung fruit. Yung sinasabi ko, maliit lang na jamia. Off ko muna ito kay may mga tao sa labas. Ako'y mahu-, mahiya. Nahatid ko na yung tawag nito. Patahi ko. Matatapos siya next day. Tomorrow, the next day. Dahil mainit, ice cream tayo sa mainit na panahon. Uy, minsan eh. Uy ka na, sister. Hindi siguro siya nagustuhan ng ano, amo. Kay, sarap. Yung sa pinatahian ko. Doon sa suki ko ay, tinanong nila ako kung ano itong bit-bit ko na mga maliit. Sabi ko kamera. Usap-usap-usap sila. Hindi ko maintindihan kayo. Mga Pakistani man yun. Kaya, ala, sorry. Nilipad siya. <laughs> Ano ba? Kainit ba sa earth, oy? Cross naman tayo. Kay, Huh? Magandang bahay na yan. Malaki pa. Sa sala nila, ay sa sala. Sa loob ng bahay nila may saging. Hanggang dito na lang siguro. Ay, sayang yung kanilang saging, oh. Namatay. Siguro sobrang init. Diba? Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye and masalama.